Hello mga Lodi, magandang araw sa inyo. So ngayon ay sagutin naman po natin ang katanungan ni Ma'am Jenny Bawas. Kasi po meron po siyang napanood na live at sinasabi po doon na bawal daw pong mag-comment sa sariling live. So mga Lodi, no, hindi po totoo na bawal mag-comment sa sariling live. Halimbawa, kayo yung naka-live. Gusto nyo mag-comment po sa inyong live. Pwedeng pwede po yun. Hindi po bawal yon mga Lodi, no. Si Facebook pa nga mismo ang nagsasabi na mag-reply po tayo sa mga comment sa ating mga content. Please take note, ang live po mga Lodi ay consider yan as isang content. Lahat po ng pinopost natin dito, consider po mga Lodi as content. Mapa-text post po yan, picture post, consider as content po yan mga Lodi, no? At ang sabi ni Facebook, para mas tumaas ang engagement po ng ating mga content ay mag-reply po tayo sa mga nagko-comment sa ating mga video or sa ating mga pinopost. So mga Lodi, no, it doesn't make sense. Bakit po magbabawal na mag-comment po sa sarili nating live? Okay, pwede po tayo mag-comment, mapa-live man yan or kung ano man yung i-post natin, pwedeng pwede po tayo mag-comment sa sarili nating post. Huwag tayong basta-basta maniniwala sa mga ganyang klaseng kalokohang fake news. Okay? Pwedeng pwede yan mga Lodi, makakatulong po sa atin yan. Kaya huwag mong kalimutang i-share ang video na to at i-follow na rin ako para updated ka sa aking mga video tutorials. Thank you!